Yes, sir.
Saludo talaga ako sa mga lods, saludo ako sa mga ganitong klaseng guard. Asawa niya, pinaaral niya. Anak niyang dalawa, nasa college pa. Kaya nga daw, hindi muna siya bumili ng sapatos kasi marami pang pinaaral.
Yes, sir.
Ang mga lods, for this video, dito tayo sa GMA. Cavite pa rin. Diyan tayo sa Barangay San Gabriel.
Sana all.
Sa harap nito, may duty guard dito. Puntahan natin. Ayun, si Kuya Guard, nagbihis. Puntahan natin. Kuya Guard! Ba't ka nagbibihis? Kagagaling mo lang sa ano? Nag-CR ka? Ah, nag-CR pala siya kaya nga. Tama. Hindi naman talaga kaya mag-CR pag di nakaganyan eh. Kuya Guard, sira na yung shoes mo.
Yung
Oh my God! Biyak na?
Wala na, sir, eh. Alam mo naman eh, kukunti lang <laughs> sahod ng guard, sir.
Kunti lang sahod.
Oo, sir. Eh, Meron, sir.
May pamilya ka na? Ilan?
Tatlong anak, sir.
Tatlong anak.
Nagka-college, dalawa nagka-college ko, sir.
Dalawang college. Mabigat nga.
Oo, sir.
Asawa mo, ilan? Isa lang. May trabaho.
Wala, sir. Nag-aaral din, sir. College, sir.
Asawa mo nag-aaral din ng college?
Pinapaaral ko, sir, para makatulong sa akin, sir.
Ang galing ah. Nice.
Nice.
Anong course ni Mrs.?
Business management, sir.
Business management.
Sana all.
Mga anak mo?
Yung isa, sir, tapos na ng IT, sir. Bali, itong isa, college din, sir, ngayon, sir. Second year na, sir. Yes, sir.
Saludo talaga ako sa mga lods, saludo ako sa mga ganitong klaseng guard. Asawa niya, pinaaral niya.
Gusto mo ba halikan kita?
Anak niyang dalawa, nasa college pa. Kaya nga daw, hindi muna siya bumili ng sapatos kasi marami pang pinaaral.
Yes, sir.
Magastos pa.
Yes, sir. Kailangan
Pero hindi mo pa ako nakita sa Facebook.
Di na.
Yung totoo lang.
Pero nakikita ko na, sir, pero hindi lang ako nag-follow. Nanonood-nood lang ako, sir.
Ah, nanood-nood ka lang. So may idea ka na pala na namigay ako ng shoes.
Yes, sir. Yes, sir.
Bigyan kitang shoes. Anong size ng paa mo?
Ano, sir? Pwede akong 9, pwede rin 10, sir.
Pwedeng 9, pwedeng 10. Para kang si Elastic Man.
Oo, sir, pwede rin.
Vectos. O, hindi ako magkamalihan, 9.
Yes, sir. Pwede na, sir. Sir, maraming salamat, sir.
<laughs> No, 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 no.
有人。
Palitan na rin yung ano ko.
Yan, no? Sapatos mo, may spike pa.
Oh, yes.
Gawa nito, gawa to ng Vulcan. Si Vulcan, yun ang tagagawa ng mga sa SWAT na shoes, combat boots. Yun ang gawa ng Vulcan Armory.
Ah, yes, sir.
Kaya nga, huwag ka na bumili ng shoes. So kaya napanood mo naman ako, anong ang ginagawa ko? Pag mamigay ko ng shoes.
Bali, sir, binivisit mo yung mga ano, sir, mga poster tapos pag nakita mo na ano, sir, binibigyan mo ng sapatos. Nakikita ko yun, sir, sa mga ano, napapanood.
Ah, nakita mo. Tapos bukod sa pamigay ko sapatos, di ba may mga tinatanong ako?
Nice.
Ano yung tinatanong ko?
Sa work, sa trabaho, sir. Related sa trabaho, related.
Ah, work sa trabaho. 11 General Order, di ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Hindi nga, bigyan mo nga ako ng isa. Isang 11 GO, isa. Sige, mag-isip ka. Yung na-memorize mo.
5. <laughs> Pero ito na black out <laughs> ako mag-ano. Mag ano.
Ha?
To properly relieve, ay, ano, sir, ano yun? Yun, nawala na tuloy ako sa ano ko eh.
Sige nga, okay lang. Mag-isip lang din ako muna. Bigyan kita ng pagkakataon na mag-isip. Alam ko naman na hindi mo akalain na pupunta ako eh.
Oo, sir. Eh,
<laughs> No, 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 no.
Mag-isip pa si Kuya, hintayin natin.
properly relieve.
Mga Lods, maghintay kayo. Nag-isip pa si Kuya Guard.
Properly
Ano ba yan, kuya? Gusto mo ba halikan kita?
No, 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 no.
to take my post out of kalimutan. Ano ba yun? Number 5, sir. To quit my post when properly relieved, sir.
Number 5. Only when properly relieved.
Properly relieved.
Maiksi yan.
Yun lang, sir. Yun yung naalala ko <laughs> masyado, sir.
Yun ang nalaala mo?
Hindi, meron naman, sir. Eh, medyo,
Ano pa? Number 7, maiksi din. O, sige.
<clears throat> ano ba yung number 7?
Number 7. To quit. To quit my post.
Yun, sir. To quit my post when properly relieved, sir.
Ang number 5,
Yun yata, sir, number 5.
ha?
Yun yung number 5, sir.
Pwede na!
Yun ba yung number 5?
Niloloko lang kita.
Okay.
Number 5, to quit my post only when properly relieved.
Yes, sir.
Ang number 7, to talk to no one.
To talk, no one, except the line of duty, sir.
Pero yung susya, dapat hindi mo makalimutan to, susya.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ano yung susya?
<laughs> No, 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 no.
Eh, ano, sir?
Nakalimutan mo rin?
Yes, sir. Tangina na blackout ako, sir, sa ano, sir. Ano ba yan?
Ano-ano, na-blackout ka?
Tangina niya.
Pero memorize mo yan.
Para, nahiya tuloy ako. Sir, pag meron kaming ano, nami-memorize ko, pero pag <laughs> nakakalimutan ko, sir.
Sige, sige, sige.
Pasensya na talaga, sir.
Okay, okay lang, okay lang. Sige, okay.
Wala tuloy ako sa ano.
Okay, kuya.
Nakakaiya tuloy.
Basa-basahin mo lang yan, ha?
Ano, nakakaiya tuloy.
Basa-basahin mo lang. Pag naka-duty ka, nakaupo ka, basahin mo yung 11 GO. Kasi ang 11 General Order, kuya, yun talagang fundamentals nyo, di ba?
Yes, sir. Yes.
Yun ang trabaho nyo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pasensya na, sir.
Saka huwag niyong kalimutan yung SOSIA.
Yes, sir.
SOSIA, Supervisory Office for Security and Investigation Agencies. Di ba?
Yes, sir.
Saan matatagpuan yan?
Sa Crame, sir.
Camp Crame. Akala ko Camp Crame. Di ba? Ang Camp Crame nandun sa Quezon, sa EDSA.
Quezon, sa EDSA, sir. Quezon, EDSA, sir.
Yun. Okay. Nakapunta ka pala talaga doon.
Yes, sir.
Sige.
Pasensya na, sir. Nakalimutan.
Pasalamat ka na lang sa sponsor ng shoes mo. Sige na.
Maraming salamat po sa Victos po, Victos Shoes po kay General po, sir. What? Thank you po, sir. Maraming maraming salamat po, sir. Ang laking tulong po, sir.
Maraming salamat sa nag-sponsor ng shoes sa GGF Gun Club and Shooting Range sa Barangay Mayapa, Canlubang.
Ayan.
Sir, mabuhay ka hanggat gusto mo.
Maraming
Life is beautiful. Thank you, kuya.
sir. Maraming.